Sa gitna ng kagubatan ng Mindanao, sa tuktok ng mga burol na binabalot ng bala at dasal, may isang pangalan na binibigkas ng mga sundalo at kinatatakutan ng mga rebelde. Lieutenant Melchor “Choy” De la Sala, ang mandirigmang bumabangon sa bawat tama, ang leader na nauuna sa bawat misyon, ang musang ng Cebu na may agimat sa puso at panata sa kaluluwa. Hindi siya gumagapang. Hindi siya nagtatago. Siya'y nakatayo sa gitna ng putukan, tulad ng isang alamat na isinulat hindi sa papel, kundi sa lupaing dinilig ng dugo ng mga bayani. Kamusta po sa lahat ng ating kababayan, mula Visayas hanggang Mindanao, hanggang Luzon at mula Europa hanggang Gitnang Silangan, saang sulok man ng mundo kayo naroroon, isang maalab na pagbati mula sa puso ng kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon, ang kwentong inyong matutunghayan ay hindi basta kwento. Ito'y isang alamat na binuhay ng dugo, panata, at kabayanihan. Isang kwento ng isang mandirigmang hindi tinatablan ng takot, hindi sumusuko sa bala, at hindi bumababa sa dangal. Siya ay kilala bilang Lieutenant Melchor “Choy” De la Sala, ang musang ng Punta Engano, ang Black Panther ng Scout Rangers, ang bantay ng kabundukan ng Lanao, at ang pinuno ng mga misyon na walang kasiguraduhan. Sa matarik na burol ng Lanao, sa gitna ng putukan, si Choy ang nauuna. Tinamaan ng bala, bumagsak ngunit hindi natapos ang laban. Muling bumangon. Muling sumugod. Walang Kevlar. Walang takot. Isang panalangin, isang agimat. Isang ranger na hindi sumusuko. Ang mga rebelde nabigla. Ang kanilang putok walang bisa sa panata. Isa-isa silang bumagsak sa kamay ng mandirigmang hindi tinatablan ng takot. Walang bisyo. Walang alak. Walang sugal. Walang babae. Ang kanilang lakas ay galing sa panalangin. Tatlong beses sa isang araw, binubuhay nila ang agimat sa dasal. Tulad ni Samson, pinahaba nila ang buhok bilang tanda ng kanilang panata sa mga anghel. Ang disiplina nila ay hindi lamang pangkatawan, ito'y espiritual. Ang kanilang kalasag ay kabanalan. Ang kanilang sandata ay paniniwala. Sila ang Black Panther Rangers. Ang pinakakinatatakutan ng kalaban. Ang unang ipinapadala sa mga misyon na walang kasiguraduhan. Sa bawat hakbang nila, may kasamang anino ng tapang at pananampalataya. Hindi sila basta sundalo. Sila'y mga tagapangalaga ng panata. Sa bawat operasyon, sila ang una. Sa bawat panganib, sila ang harapan. Hanggang ngayon, ang kwento ni Choy ay buhay. Sa bawat Scout Ranger na sumusumpa sa watawat. Sa bawat agimat na pinapasa. Sa bawat misyon na nangangailangan ng kabayanihan.
Ang kanyang pangalan ay hindi lang alaala, ito'y gabay. Gabay sa mga mandirigmang Pilipino na pinipiling maging banal bago maging bayani.